Madalas ko po itong sabihin, siguro inisip nga na itong si Sara Duterte at yan nga ang kampo ni Digong na maiisahan nila si PBBM. Sa puntong ito, mukhang pabalik na yung nasa Malacanang, hindi pa nag-uumpisa itong si Sara Duterte. Talo talaga. Una pa lang, alam siyempre ng nasa Malacanang na hindi pwedeng ibigay sa Vice President ang National Defense or Department or DND. Yan po ang unang hiniling kasi ni Sara Duterte para nga naman madali niyang ma-take over ang Malacanang. Plano yan, kumalat yan sa balita noon pa, na plano ng mag-ama na iluklok agad si Sara Duterte. Kaya lang kasi nung eleksyon ang nangyari, parang nagbigay daan muna etong si Sara Duterte kay PBBM dahil alam niya na kung pareho silang tumakbo, kalaban ni Atty. Leni Robredo, talagang mabubutata. Pareho. Baka nga talunin pa ni Marcos Jr., PBBM si Sara Duterte sa labanang yan. Anyway, VP Sara Duterte gustong hawakan ang Department of National Defense para i-take over ang Malacanang. Yung drama na itong mag-ama na no, hindi pwedeng or hindi na daw papayagan si Sara na maging presidente. Get out of politics, kung ano-anong advice na daw ni Digong. Malabo yan dahil aminin na natin, kung ang pag-uusapan ay ang pamilyang Marcos at Duterte, ang mga Marcos dati nang may kaya, ang mga Romualdez, mga negosyante, marami ng pera noon pa man. Saan ba yumaman ang mga Duterte? Nagkukunwari pa rin siyempre ng mahirap hanggang sa ngayon, pero makikita nyo naman yung luho ng mga yan, akala nyo lang. Ano ho, siyempre ang pinoproject sa publiko ay iba. Pero saan nga ba nanggaling yung limpak-limpak na yaman na itong mga Duterte? Yun yung malaking katanungan. Hindi po sanay. Hindi nga nag-practice ng law itong si Sara Duterte. Lalong hindi sanay or walang negosyo itong mga ito. Baka meron pala. Anyway, kung ano man yun, tanungin niyo po kay Senator Trillanes kung ano yung mga negosyo na itong mga ito. Pero ang sabi ng mga netizens, ito napakaganda. Mga sakim kasi sa kapangyarihan itong mga ito. Yun talaga. Yun talaga ang punto. Sakim sa kapangyarihan. Bakit gusto nila ng kapangyarihan? Diyan kasi sila magkakamal ng maraming yaman. Ang akala nila makukuha ang lahat ng gusto kaya hindi nangyayari. Nawala na sa katinuan. Totoo, hindi na normal. Sabi nga ni Senator Trillanes, eto ang magiging presidente sakali dahil in case of emergency, alam natin na si Sara Duterte ang pwedeng pumalit. So dapat ngayon pa lang, dahil hinog na naman, ipa-impeach na yan. Pero igalang pa rin natin ang panawagan nga ni PBBM na wag nang ituloy ang impeachment. May plano yan.
May planong iba yan. <laughs> Akala nyo lang talaga, ano ho? Akala, ulitin ko lang, akala mo talaga, Digong, maiisahan mo ang nasa Malacanang ngayon. Good luck. Para sa amin na taong bayan, wala kaming nakita na ang mga Marcos ang nag-umpisa nito lahat. Matalino lang talaga si PBBM na na-interpret nila ang kilos ni Lucaret noon pa man daw. Kaya hindi nila binigyan ng pagkakataon na maisakatuparan nga ang plano. So unang step nga ay kuhanin ang DND or Department of National Defense. At yun, susunod-sunod na ang plano. Pag-upo pa lang daw ni PBBM ay binalaan na. Ito yon. Binalaan siya ni Ka Percy Lapid <clears throat> sa paghahangad na makuha ng mag-ama ang DND Secretary. Salamat sa mga bumubuo ng Partido Federal ng Pilipinas dahil nga ayun, nagmalasakit at nagbigay ng advice kay PBBM. Totoo na hindi talaga ito pwedeng akuin lang na, 'di ba, yung tipong nagkaroon ng pag-iingat agad ang Pangulo. Talagang yung mga tao sa paligid nila or niya ay in-advisean din siya. Kaya maganda yon. Na, makikita naman talaga noon na di siya happy sa pagiging DepEd. You see? Dahil ang gusto nga ay Department of National Defense. Doon nag-umpisa ang lihim niyang galit sa Pangulo. Kasi hindi nila mahahawakan sa liig si PBBM. Doon pala ang istorya. Ano na ngayon ang kinasadlakan? Yung pagiging ganid, yung pagiging gahaman talaga ng isang tao, wala yang patutunguhan. Mapapahama ka lang. Ngayon ba, eto na ba ang sukdulan ng kapahamakan ng mga Duterte? Hindi pa. Good luck.